Magandang araw! Narito na naman tayo sa panibagong talakayan. Ako nga pala si Sir Chad. Tara! Samahan niyo akong lakbayin at tuklasin ang mga natatanging lugar, kasaysayan, kultura at iba pang mga bagay tungkol sa ating lalawigan, ang Camarines Sur. Ang bawat lalawigan ay may kanya-kanyang kapitolyo. Ito ang nagsisilbing sentro ng pamahalaang panlalawigan. Nakapunta na ba kayo sa kapitolyo ng ating lalawigan? Anong sagisag ang mapapansin mo sa harapan ng mga gusali dito? Napansin mo rin ba ang mga karaniwang hugis bilog kung saan makikita ang mga katagang sagisag ng lalawigan ng Camarines Sur? Ang tawag dito ay ang opisyal na sagisag ng isang lugar o lalawigan. Samahan niyo ako para alamin kung ano ang mga sagisag sa ating lalawigan at kung ano ang kahulugan ng mga ito. Ano nga ba ang opisyal na sagisag? Ang opisyal na sagisag, katulad nito ng sa ating bansa, ay nagpapakita ng kasarinlan nito sa iba pang mga bansa sa mundo. Bawat bansa ay may kanya-kanyang opisyal na sagisag. At ganoon naman sa bawat lalawigan sa ating bansa. Ang sagisag ng lalawigan ang nagpapahayag ng katangiang kultural nito at iba pang pagkakakilanlan ng lalawigan. Ang sagisag ang nagbibigkis sa lahat ng mga naninirahan tungo sa kanilang pagkakaisa bilang mga kasapi ng lalawigan. Saang lalawigan nga ba tayo nabibilang? Tayo ay nabibilang sa lalawigan ng Camarines Sur, ang pinakamalaking lalawigan sa Bicol. Ito ang opisyal na selyo ng lalawigan ng Camarines Sur. Malalaman ang kasaysayan ng lalawigan sa mga sagisag na nakapaloob dito. Hmm, ano-ano kaya ang mga ito? Ano naman ang kaugnayan nito sa ating lalawigan? Tara at isa-isahin natin. Ang Bundok Isarog ang nagpapakilala sa lalawigan ng Camarines Sur. Ipinakikita nito ang kagandahan ng bundok na naligigiran ng palay na isa sa pangunahing pinagkukunan ng hanap buhay ng mga tao. Ano naman kaya ang sagisag na ito? Kung ang hula ninyo ay niyog, tumpak ang sagot nyo. Ang niyog ang pangunahing agrikultural na produkto na pinagkukunan ng pamumuhay ng mga tao sa ating lalawigan. Isa ito sa mga pangunahing produkto ng rehiyong Bicol. Karaniwan itong sangkap sa pagluluto ng mga Bicolano. Tinatawag din itong Tree of Life sapagkat lahat ng bahagi nito ay maaaring mapakinabangan, simula ugat hanggang mga dahon nito. Ang abaka naman ang pangunahing industriya ng lalawigan. Karaniwan sa mga ibinebenta sa rehiyong Bicol ay gawa rito.
Tulad ng tsinelas, bag, at maging face mask. Ang mga sagisag na ito ang bumubuo sa opisyal na selyo ng ating lalawigan, ang Camarines Sur. Ito ang nagpapahayag ng ating katangian, pinahahalagahan at pagkakakilanlan. Ayos ba ang ating naging talakayan? Sana'y marami kayong natutunan. Ito po ang inyong lingkod, Sir Chad, na nagpapaalalang mag-ingat lagi, maghugas ng kamay para maging ligtas, magsulat at magbasa para isip ay tumalas. Paalam! Hanggang sa muli nating talakayan.